So ayan guys, nandito tayo sa farm ng mga bibe. Halo-halo rito, may bibe. Merong anong tawag doon sa mga yon? Merong rabbit, tsaka yun oh, merong pang ganyan. Ayan oh. Di ba? Ano ba tawag mga yan? Meron ding iba doon oh, doon sa kabila doon, yung mahabang buntot. Yun, isa doon na yung puti, ayun oh. Tara, punta natin siya doon. So ayan guys, so tingnan nyo ang ganda niya. Ayan oh, matanda na siya eh. Kulubot na yung ano, uh, paa. Tsaka nakakalbo na. Tapos meron pa rin isa doon, ayun oh. Ayan oh, tumayo. Ayan oh. Di ba ang ganda ng kulay? Try natin i-zoom. Ayan oh. Ganda niya, may palong. Haba ng paa. Oh, yun ang mga bibi oh. Tataba, lulusog. Sarap nitong mga kalgareta na to. So ayan. Yung mga ilog doon, titignan natin din. So ayan, tara, let's go. Tignan natin yung mga ilog. So ayan guys, nandito banda yung mga ilog. Ayan oh, medyo kulang pa silang araw. Siguro mga one week pa yan. Magko-color gray na sila. After nun, kulay gray. Pwede na natin silang lutuin at yun, balot na yan. Magkuku uh, may sisiw na sila. So tignan nyo lang yung mga ano nila, 'di ba? Yung itlogan nila, ang dumi. Kasi yung mga iba pinapakain nila diyan. Ayun. Ano to, barako? Hindi, ayun yung barako. Ayan ang barako. Ito babae itong mga to. Hmm, babae, ayun pa babae. Hmm. So yan ba guys, abangan natin yung mga ilog na yan. Tapos magmumukbang tayo ng balot. Ito, ang ganda nito. Ingay nito paggabi. So ayan, ang ganda rito, di ba? Ayan oh, disyerto pala, bundok. Nakapalibot tayo ng disyerto. Ayan oh. Di ba? Bundok, disyerto. Ayan, kitchen yan, kitchen. Tapos dito laundry. Yan yung mga caravan, yan ang mga kwarto-kwarto. So ayan guys, may basketball land pa dyan. Kaso lockdown, sinarado pati basketball, gym, lahat sinara. Kaya hanggang gate lang kami dito. Bawal kami lumabas, bawal lumabas, di ba? Ayun yung mga rabbit, nandun din. Ayun, nandyan yung mga rabbit oh. Ayun yung isa kulay puti. May mga rabbit.
So guys, ayan, hanggang dito na lang muna tayo at magtrabaho muna tayo. Tapos punta na tayo sa mga ano, alam nyo na yun, mga live live na yan. Para makahanap ng mga bagong kaibigan, di ba? So ayan, let's go guys. Good luck sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Huwag lang kalimutan ng like, subscribe, and comment. So God bless all. Bye bye.